Hey, what's up guys? Dito tayo sa attic or no, tingnan natin tong zone na to yan. May ano pala dito. Washing machine, pwedeng maglaba. Ayan, bali 250 ang ano bayad. Yan. Kaya lang kailangan may sabon ka. Dito, ayan o. Ayan, may dryer. Ayan. Dito may gym yata to guys. Wow. May gym pala dito oh. Hindi kami nakapag-gym ni Albert dito. Ayan oh. Magamit ka to bukas. Galing. Oh, gigym ako ah. <laughs> Mag-gym tayo bukas. May spinning pa dito. Yan. Chatty race. Yan, pagkaganda. Tayo sa kabila guys. Let's go. Naman. Yan. Wow. Uy, pwede palang mag-barbecue dito. Yan, kailang 5 AM to 6 PM lang yata. Yan. Pwede mag-barbecue. Yan, may ano, lababo ka dito, pwede maghugas. Natin may tubig. Yan, may tubig siya. Itong maganda dito guys. Oh. Wow, tingnan niyo naman ang view. Yan oh, pagkaganda. Kita mo na 360 view. Buong Quito halos. Yun. What's happening there? May sunog yata. Ah, hindi. Fabric. Ayun oh. Yun din dinadaanan natin guys. Paakyat. Gandun sa mall. Yung kalye na yan oh. Yan. Ito ang view natin dito. Wow, stunning view. Napakaganda. Ayan oh. Kita na ang buong Quito, kabundukan. Ayan. Kaganda guys. Oh. Wow. Hindi tayo umakyat dito ng mga last few days. Ayan oh, wow. Kaganda. Ito yung tanaw ko sa ano natin, balkon natin, sa bintana natin. Ginagawang building na yan. Tsaka ito, wow. Wow, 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 wow. Pagkaganda.
Dito tayo sa kabila. Tanaw na natin ang buong Quito, guys. Ito na. Hey, shout out po. Ayan oh. Uhu. Tingnan natin mamayang gabi kung makapunta tayo dito, guys. Tingnan natin yung view. Night view dito. Ayan oh. Pagkaganda nga naman. Ayan. Ang taas ng bundok na yan oh. Doon. Ayan. Tsaka yung bulkan. Ang tawag ng bulkan na yan, yung nagyeyelong bulkan yun eh. Ayan. Delikado daw yan pag sumabog, guys, dahil sa daming yelo na nandun eh pwedeng mag-cause ng mga ano, ng mga flash floods. Ayan. Pagkaganda. Ayan. Woohoo. Hey, what's up, guys? Good morning sa inyong lahat. Ayun oh, dito tayo sa rooftop. Ayan, kita ang view dito. Pagkaganda. Ayun oh. May gym pa dito, guys, sa loob. Yan, ano lang siya, hindi kita dito sa labas. Bukas maggi-gym tayo. <laughs> Albert, ba't di natin nakita to? Nung ano, nakakapag-gym sana tayo sabay. Ayan. Tingnan natin ang view. Tingnan nyo naman ang view, guys, oh. Wow! Kita na ang buong Quito City, capital ng Ecuador. Ayan. Pinakita ko kanina dito. Ayan oh, pagkaganda nga naman oh. Wow. Nice view. So, mainit na, guys. Baba na tayo. Balik tayo dito mamayang gabi. Tingnan natin, malamang mas maganda pa ang view. Yung kita mo yung ilaw. Yun, yung kabahayan na yun oh. Yun yata yung city na ng Quito. Ewan ko kung ito yung nandito or yung nandun. Nandun oh. Tuktok ng bundok na yan. Okay, mamayang gabi. Tingnan natin, guys. Let's go.